Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samahan niyo ako at akyatin natin ang Bud Bongao.
So, bago tayo sa lugar na to, isa sa mga sunnah na dapat nating basahin ay ang A'udhu billahi bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Basahin natin yan bago tayo umakyat bilang proteksyon sa mga nilalang na nilikha din ng Allah dito sa isang lugar o kahit saan ka man na lugar.
Ang Bud Bongao o Bongao Peak ay isa sa dapat mong puntahan kapag nandito ka sa Tawi-Tawi. Ito ay may taas na 342 meters o 1,122 feet. Sa sobrang taas nito ay sinisigurado ko sa inyo na kayo ay hihingalin ng sobra-sobra. Maglalabasan ng sobrang daming pawis na katulad ito sa nangyari sa akin.
Ayan o si baby oh. Pababa na, ibig sabihin galing na sa taas. Kaya kailangan maakyat ko to, nakaka-challenge. Ha? Pati ito. How? Ha? Meron din bata na nakakaakyat dito. So nakakahiya kung hindi ako makaakyat. Hello baby, nakaakyat ka na? Opo.
Nang dahil sa pagod ko ay nagdesisyon na akong magpaiwan sa mga kasama ko dahil hindi na nga ako tutuloy. Ngunit dahil desidido akong matapos ito at mapuntahan ng tuktok, tinuloy ko pa rin ito kahit nahingal na hingal na ako at hirap na hirap na talaga.
Yeah. According dun sa matanda na nakasalubong, ay hindi nakadaan sa akin, may mga limang ganyan pa ang madadaanan ko bago dun sa pinaka-peak. So meron na akong nadaanan na apat. Sobrang hirap. Sobrang nakakahingal. Kasi ito ay hindi lang basta bundok, no? Pero hindi tayo susuko sa abot ng ating mga kaya. Tingnan ninyo pinanggalingan ko. At tingnan ninyo kung gaano ka tibang ang daanan dito.
Paalala nga pala na kailangan nyo magdala ng baong tinapay o di kaya ng saging para sa mga kaibigang makakasalubong natin. Isa rin sa dapat mong puntahan dito ang one of a kind experience na makasama mo ng harap-harapan at hindi nakakulong na mga unggoy na naglipana lang at palipat-lipat sa mga punuan na kailangan mong abutan ng makakain. Isa sa hinahangaan ko sa lugar ng Tawi-Tawi ang nature lover ng mga tao dito. At dito talaga ako na-challenge sa mamang ito na may dalawang galon at wala pang sapatos na umaakyat. Kaya kailangan kong tapusin ito dahil nakakahiya na talaga.
Alhamdulillah. Nandito ako ngayon sa first na matatanawan natin ang dagat. Ayan. Actually, umaambon ngayon. Whew. Umaambon ngayon, umaambon-ambon kung mapapansin nyo lang. At nakikita natin yung dagat. Siguro ito yung dagat papuntang Simunul. At kapansin-pansin dito ang madaming unggoy. Ito, mga nag-expect ito ng pagkain, pero since na binigay ko na doon sa mga kasama ko yung pagkain nila, wala na akong pagkain ngayon para sa kanila. So nandito tayo ngayon at natatanaw natin yung karagatan. Ayan, so pagdating dito sa taas, makikita nyo yung mga karagatan dito sa side ng Simunul. Ito yung Simunul Island. Yan. Okay, so yung dito banda na nadaanan natin ay Sibutu, Sitangkai, dyan na yata yon. At papunta ng Malaysia. Dito sa taas, merong flat na na madadaanan. So hindi ka na mahihirapan pa dito sa taas. No, kaya sulitin natin kasi meron pang view deck doon sa unahan. At matatanaw mo ang buong Bongao.
Masya Allah, dahil sa hirap na dinanas mo para mapuntahan ang Bongao Peak, ito naman ang premyong naghihintay sa'yo. Ika nga ay sa kabila ng paghihirap ay meron ka talagang matatamasang kaginhawa. Ganito rin ang buhay ng isang tao. Ika nga, pag may tiyaga, may nilaga. Dito sa side na ito ay kitang-kita mo ang runway ng airport. At matatanaw mo rin mula dito ang masjid na pinagawa ni Gob Mang Sali. Sa lahat ng mga turista na pupunta dito ay talagang huwag niyong iiwan sa listahan ninyo ang maakyat ang bundok na ito dahil makakawalang problema, makakawalang stress sa atin. At naglipana rin ang mga unggoy na pwede mong makasalamuha.
Yun. Okay. Uy, galibong ito. Siga. Sige, sige. Okay, meron tayong tinapay. Bigyan natin si Gorilla. Okay. Magsukul na ba, isab? Okay.
Pupuntahan ko
So ayan, nagdesisyon na kaming bumaba. Kung pahirapan ang pag-akyat, eh mahirap din palang bumaba. Dahil kung kanina habang paakyat ka ay hinihila mo ang sarili mong bigat, ngayon naman ay itinutulak ka ng sarili mong bigat pababa. Ang pag-akyat dito ay may mga aral na ang buhay ng tao ay parang pag-akyat ng bundok. Talagang mahirap kung hindi mo pagtsatsagaan. At ang buhay ng tao, kahit na gaano ka pa nasa tuktok ng tagumpay, ay bababa ka rin. At ang buhay ng tao ay may simula at meron ding katapusan. At ang buhay mo ay kahit mahirap, meron din namang masarap, kaya't wag na wag mong kakalimutang magpasalamat. At alhamdulillah, natapos din ang pag-akyat namin dito sa Bud Bongao na kailangan nating akyatin pag nandito tayo.
Kakarating lang namin, wag na wag ninyong kakalimutan na dalhin ninyo ang basura pababa ng Bud Bongao.
Hanggang dito na lang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.